Yan na.
Pwede na yan, Han.
Matindi yan.
Diyan na lang sa condo na yung kamay niya, pwede.
Yung iba lang, lang ito ba?
Ano, bangaw to, bangaw. Ano, matindi to, matindi. Ayan.
Ito ba yan, Eileen?
Hindi, iba yun, yun. Doon yun, doon, doon.
Ito yun, may gagano yun.
Doon.
Ah, yun ba yun?
Ayan. Nandito kami mga papi sa ano, D J I Store, North EDSA. Ayan. Makakabudol na naman kami nila Marlon.
Kunyari, okay na kay Pedro yan.
Pero maganda ay, si, maganda na yung ano.
Mga ano niya. Eh, si Marlon yan, Marlon.
Maganda na yung ano, papi, itong mega nito na, sarili niya, kaysa yung aanuin pa natin yung cellphone, oo.
Cellphone, kakonect yun.
Kasi abala pa sa atin yun.
Yun lang, walang monitor na gano'n.
Ang
Oo.
Hindi mo kita.
abante, ganun.
Ay, hindi rin ano, kasi di mo rin makikita yung view.
Eh, makikita mo ayun o.
Meron bang screen dyan, kuya? May screen din yan?
Eto na.
Ay, eto. Ay, oo, eto na yung, para makikita mo yung cinematic na niya.
Sino ba?
Yung cinematic scene above the air. <laughs> Diba? Oo.
Guys, mamili ka na. Ito na lang.
Totoo ba? Bibili ka? Ikaw, nasa iyo.
Ah, advance Happy New Year. Parang masama pa loob. Pag gano'n, pag binibigyan si Pedro.
Hindi.
Oh, lagi kunyari.
Pero ito maganda to. Maganda rin to, ano?
Oh, maganda. Eh, sige, dagdagan mo na
fifty, oh.
Papi, umiwas ka kay Peds Forever natin ka.
lang. Kaya nga.
Idol ko to.
Dito sa, sa puwet, sa puwet, sa puwet.
Uy, gago la. Likod dyan. <laughs> Likod dyan.
Haba ng likod mo.
<laughs> Sir, mahaba ba yung likod ko? Laki, haba, ano? Mula ba't pinanganak ako, ganyan na. <laughs>
Mula batok hanggang ano.
Kinagago niyo ako.
Hanggang gulugot yung ano ni Pets.
Oo. Chicago naman.
Pantay ang nangalakalakan eh.
<laughs> Eto, eto yung mga, uh, eto yung pinamimilian. Mga papi yan. Ay, may check pala, ano. May kasama na siyang ganito. May screen. No. Kesa yung ganito na aanuin mo yung kasama pa yung cellphone, di ba?
So, mas maganda, Peds.
No? Bluetooth, di ba? Parang hassle, ano. Ayan, oh.
Ano, pwede rin dito.
Hindi po.
Dito lang talaga.
Hmm.
Ah, okay. Pero ito mas maganda to. No, may built-in na siya na screen kesa yun nandito.
Oo.
Yung application po nandun na sa ano, sa loob. Pag nag-update kayo through wifi o kaya data, doon na rin po.
Ah, oo.
Ah.
Oo, pwede na to, yung mura muna, ano.
Yan yung mura muna.
Oh, yung mura muna. No.
Oo nga, mura muna.
Hindi lang, nakikiipo lang muna.
Kuya, mag-subscribe ka ha.
Yun lang, sir.
Pakitain mo yung YouTube ko.
Para makabalik. Sabi nga, di namin pinapanood.
<laughs> Oo, oh, hindi, mga walang yayan. Hindi, na okay na kasi YouTube ko. Kaya sila, di sila nanonood. Ay, ayaw pakitain ng putik.
Na-monetize na ba, sir?
Oh, na-monetize na. Oh, na-monetize na. Bali, pangalawang channel ko yun.
Kita, may dos na ba?
<laughs>
Na-monetize na, na-report lang.
Na-report.
Na-mass report pala.
<laughs> Na-mass report. Uy, na-mass report. Hindi nga na-mass report siguro yun, ano. Yung sa'yo, no?
Don't subscribe! Ay, para saan?
Mas malayo yata nararating nito.
Malayo po, tama po. Yung kanyang radar, transmission.
Oo.
Parang mas maganda to, no?
Oo. Ay, oo.
forty-four, one, eh,
twenty, twenty, ay. Four, ano ba yung forty-four?
Combo po. One combo.
Paano combo?
Andiyan po yung bag niya, yung extra two battery na fifty-one minutes, tapos yung charging hub separate. Pag wala pong charging hub, pag yung thirty-one po, dito yung charging niya direct.
Ah, thirty watt. Ano yung thirty-six?
Yung ganitong remote naman yun, sir, gamit. Yung twenty-three tsaka thirty-six, ito yung gamit.
Eh, mas maganda na yung forty-four, ano, para kompleto, ano? Ah, tama. Oo.
Tapos ito na rin yung ano niya, remote.
Ay, remote. Dito naman.
So,
Ito, kuya. Ito.
Ganon din po, yung combo kit din. Tapos ito naman po, yung plain remote yung gamit, yung normal. Ito naman, opo, tapos one battery po.
Ito.
Ay, yung fifty thousand po, ito po yung gamit.
Ah, sa fifty.
Remote. Uh, forty yun po, yung ganong remote. Yung kailangan ng cellphone.
Ah, sa forty. Ito, fifty. Ano yung kasama sa fifty? May dalawang battery din, wala?
Isang battery lang po.
Bukod dito, may kasama siyang isang spare.
May less ba pag cash?
Opo. Isa lang po, isa lang po talaga.
Isa lang ang battery, wala siyang sobra.
Ah, isang battery lang.
Ah, ito lang. Yung nakalagay lang.
May less ba pag cash?
Dito sa fifty-seven.
Pag cash payment po,
eight percent.
tanong ko lang po ah.
Pinanguna. <laughs>
Medyo ano po eh.
Ten na! Ten na!
Ah, ayun. Nasa likod pala.
Candy daw!
Ano po yung markdown niya eh, kaya
Nalaglag kasi candy.
Mabitin ako sa table. Lagyan kalahati eh.
Wala nang Baka meron. Tanong mo ako, kuya.
tanong ko lang din sir.
Oo, tanong mo para sa baka less ten percent.
Hmm.
forty-nine,
Alin? Ito na lang magiging price niya.
forty-nine, forty-nine siya. Ito na, ano, nag-markdown.
Tapos may discount pa.
Hindi ka pa natatanong para.
Di ba sabi niya kanina, mas may cash, ay sa cash may discount sila?
Oo, sa cash. Mas, ah, mas mababa raw sila pagka-cash, di ba?
Eh, sabi niya kanina.
Eh, sure na buyer ka na.
Mag-cash din tayo.
Maglubay ka nga.
Yun, yadang.
Joke lang.
Ang discount po hanggang forty-three.
forty-three.
Oh, laki na po kasi yung markdown.
forty-three.
Sa Henry's ba magkano?
Buy no pay, buy no pay never mo na lang.
Si Henry's. Paano? <laughs> Hindi pwede. Kailangan, kailangan ko yun. <laughs>
Ah, ito kasi Pro na. Dito sa Pro.
O, di, di, pwede naman tayo pumunta kay Henry kung magpa-price match tayo, di ba?
Sa Pro magkano? Hanggang magkano pag cash?
Ano lang po, ah, kaya po hindi nyo ma-activate at mapalipad yung drone kasi bawal po.
Paano, paano?
Hindi nyo mga ganyan yung pagkatapos nung uh, mademohan, mapalipad nyo, ma-activate nyo, hindi pwede yun. Dito lang po, kasi open area.
Oo.
Hindi.
Yan lang po.
Pagka-cash dito, magkano?
Pag dito, or
Dito po, um,
nag-markdown ba yan? Hindi ano?
Bunutin mo sa ilalim, kuya. Alam ko meron yan. Bunutin mo. Di, pin-, pintahan mo, pintahan mo, pintahan mo. Dahan-dahan, kuya.
Game, game.
Eh, medyo, medyo lang ah, medyo.
Dahan-dahan. Ayan, ayan.
Ayan.
Dahan-dahan. Ala.
ito po, walang combo to ah. Isang battery lang po pareho to. Ang pagkakaiba po, normal remote, ito yung gamit.
Hmm, yung forty-eight.
Tapos ito naman po, ito yung gamit niya.
Yan, okay.
Naka less ten thousand po pareho yan.
Ah.
thirty-eight thousand nine hundred ninety, thirty-two ninety.
Okay.
Hindi, mas maganda to.
No, kung tanong.
Ang, ang ano nito, yung sensor.
Kung sa combo po ah, yung package niya. Ito po kasi, kung magaganito kayo, diretso niya dun. Kasi nga, front and back lang to eh.
Oo.
Yung gilid tsaka taas, wala rin naman eh.
Ito, may gilid na.
Oo.
So parang nag-advance ka lang ng ganong features dito.
Hindi. Konti. Oh, ay, hindi. Ma-
Pero parehong four K resolution, parehong forty-eight M P.
Hmm.
hindi. Kasi nga, maano mas maganda dito sa dalawa?
Ito po, pag binili niyo pa po yung mga extra battery, tsaka bag po nito, nine thousand three hundred din po.
Ang addition.
Aabot din po kayo fifty thousand.
So ito, ano, ang kasama lang, ito, itong ito lang, gano'n.
Opo, yan lang po. Isang battery.
Eto, lahat na to.
Ito po, kompleto na po ito ng forty-eight.
Dalawa na battery.
Oo.
May charging hub, tsaka bag na po ito.
Kaya lang kasi, kung i, uh, ano, kasi pag cash, magkano naman yung price niya?
Okay.
Yun na po yung sagad niya.
Magkano?
Kasi naka-less ten thousand na po yun. Yun na po yung sagad niya yung price. Wala na po.
forty-eight?
Yung thirty-eight nine nine.
Hmm.
O kaya nga, o thirty-eight nine ninety.
thirty-eight.
Eh, tapos pagka binili mo yung ano, nine thousand, ano.
Nasa nine thousand.
So magiging, parang same lang.
Ganun din.
Ito,
Oo,
Yun lang po.
ito rin
same lang.
Ganyan din yung mangyayari.
yung forty-eight nine ninety.
Oo.
Kaya lang may ano lang siya.
thirty-eight. May ano siya.
Oo. Detector ng ano, ano.
Kaya ito, wala ba?
Pero ito, may magkano discount?
Hindi, mas maganda to.
Naka less ten thousand din to.
Uy, paano? Mas maganda to? Hindi.
Kahit pa paano, may tulong pa rin yun sa ano nito.
Alin? Ito nga.
Ito yung sensor na yun, yun sa front.
Ito nga kaysa dito.
Oo.
Obstacle sensing po. Pero nasa pag-iingat nyo pa rin po ah. So, sabi ko kanina, bumili sa akin four Pro, kompleto na yung sensor, pero hindi pa rin nasunod yung precaution.
Ah, okay. Oh, siyempre, oh. Sa gumagamit pa rin yun.
Nasa driving skills mo pa rin.
Oo, mga mata.
Tama. Nasa pag-iingat pa rin po sa open area, doon tayo dapat papalipad.
Pag sinalubong ka ng kalapati, ubos ka pa rin.
Tama, paghapon, iwasan din natin.
Iwasan mo yung mga maiibon na lugar.
Kasi may naibon, ganito pa kamahal.
Yari ka dun.
Tatangay lang ng malaking ibon.
Meron, meron pang mga ibon na hinahunting yan.
Ah, ganun.
Kaya nilang dalhin yan. Mga ganitong ibon.
Kasi yung kaibigan kong isa yung taga San Tomas, nagdo-drone talaga sila.
Nagdo-drone kasi talaga sila eh.
May grupo sila.
Dumayo sa amin.
Nung hapon.
Sinundan ng ibon, lumubog.
Dating ng hapon, yan na.
Hapon.
Doon
Sabay na nila yan.
Kaya gusto pala niya kanina, gusto niya tanghali magpalipad noon.
sa may tapat namin mismo nag-drone.
Sabi ko, ang init-init, mamaya na lang.
Ah, uh,
Nung hapon, hinahabol ng ibon.
nahuli na yun sir.
Lumubay din.
Lumubay din siya.
Yun hindi aabutan ng ibon. Si Avatar.
Si Avatar na.
Mabilis yan eh. Mabilis yan.
Nakikita ko sa lahat ng pelikula ng sci-fi yan eh. Yun ano, ganda ano.
Sabi na mabilis yan.
Ano, maubos oras natin.
Ikaw, ano ba gusto mo?
Ay, hindi, tignan, tingnan muna tayo. Yun na yun, kuya, yung sa ganon, forty-three, forty-three.
Ayun na. forty-three.
Ano ba type mo?
Ikaw.
Yun?
Ayun.
<laughs> Oh.
Mamayang gabi ka sa akin. Ano, mamaya na, mamaya.
Hindi ka nang digital.
Medyo makirot yung siko ko.
Ito kasi fix na eh, no?
Ah, mas malambot.
Wala nang bawas, kuya.
Malaki na po kasi ma'am yung discount niya. Unlike dito, nasa four thousand.
Baka dito makaka-discount pa.
Yun lang po marami kahit. Basta check nyo na lang din po kasi yung ibang promotion namin dito hindi kasama sa ibang like camera house, S D, hindi nila na-adapt eh. Kaya nagugulat yung iba, ba't bumaba raw yung price namin.
Ah, ganun.
Ilan naman po?
Ano, ano niya, walang... Ito kasi complete may ano na bag.
Complete set na po yan. May bag, extra battery.
Complete set. Extra battery.
Tsaka sa flight time po siya yung may pinakamatagal. Ito thirty-four minutes lang po. Flight time. Kahit yung extra battery, thirty-four minutes. Ito fifty-one minutes yung dalawang extra niya.
Parehas.
Opo, parehas po yan. Yung normal naman, yung one battery, thirty-eight minutes. Mas mataas pa rin po sa flight time ng
Kasi forty-three thousand. Kuya, kasi ayaw ko ng ano. Yun na ba?
Yun na po.
Para kukunin ko na. Isagad mo na.
Yun na po eh. <laughs> Yun ang pinakamababa mo.
Aray.
Kailangan pa kasi muna yung i-activate, i-calibrate, tapos yan, yung mga precautions, kailangan malaman paano pinapalipad talaga yung mga dapat iwasan.
Ayan.
Ikaw, kuya.
Ikaw, Marlon. Asan si Marlon? Ano, ikaw, ang mag ano?
Ano, ako ba bibili ni Jeline?
Hindi, ibig sabihin, eh, nasa, nasa Italino eh.
Feeling ko ikaw din gagamit <laughs> kasi si Pedro di gagamitin.
Hindi, ah.
Ang remote po nila isa, R C one pareho yan. So kung ten eighty p to, eighty p rin to.
Mare-recommend ni Kuya dyan, tingin ko eto.
ten eighty p, ten eighty p yung quality.
Eto eh. Same lang kasi ito lang yung
four K, four K thirty, pareho lang.
kuya kasi ayaw talaga.
Para sa'yo, Kuya, ang mas recommend mo ito, no?
Kung sa complete package sir, ah, na makakamura ka.
Oo.
Tsaka quality naman po, video quality nila, tsaka photos po.
Maganda ang quality.
Kaysa dito.
Pag pinalipad naman, pag pinalipad nyo naman po yan sa open
Same lang lahat yung quality ng video yung
Hmm.
area o open space, pareho na lang silang parang walang obstacle avoidance. Tama po?
Titingnan ko lang kaya kung kasya pera ko.
Sige.
Same na lang sila.
Four five difference ang madadagdag sa'yo, sensor, ano?
Sensor lang talaga sir, kasi lahat ng specs pareho-pareho.
Oh, yun. Hmm.
Ayan.
Pati yung vertical shot nila. Ayan, yung portrait mode. Pareho yan.
Walang pang pera sa Jimmy.
Ito na lang.
Yung four fifty po.
Baka na isa nito.
Hindi na kalipad yan ma'am.
Pero may extra ano yung sa package.
<laughs> Di ba?
May
Yung combo po, itong uh, option nyo, ano po yan?
may may kasama anim.
Anim. Tatlong A, tatlong B.
Ah, siguro ah, magaling na si Pedro no pag ano.
Yung pinakasama.
Bago maubos yun, oh.
Bago maubos.
Bago maubos po.
Yung katulad ng gamit nila, ano, nila Gio, ano.
Giong.
Mavic yata yun. Aero three.
Tayo niyo sa amin, ganun bibili na.
Madalas kasi po sila sa ano ngayon eh, probinsya sa dagat. Kailangan nila may bigat.
Ayan, madalas nga sa dagat nga namin gagamitin eh.
Lipad kasi ng hangin eh.
Dagat pa tubig.
Dagat patubig.
Nakatira kami sa gilid ng dagat, kuya. Paano yan, Pits? Hindi pala kasya pera natin pang dagat.
Dagat-dagatan mo na.
Ito kaya yung mga anong hangin niya.
Pero lahat naman po yun, um, meron pa rin, kumbaga tatansyahin mo pa rin kung gaano kalakas yung hangin. Kailangan po maganda pa rin yung panahon. Kasi level five na yung ano na to eh.
Yung sa'yo nun, bumili nito, papi eh.
Oo.
Yung kaya, yan yung mga level eight. Pero pag lumabas na level eight yun, katulad na nasa dagat sila, pag lumakas ang hangin, nakakaya din.
Oo, yung sa'yo nga, di ba? Yung sa'yo.
Hindi, paano, ano, paano,
Ayaw mo, ayaw umusad eh.
Hindi
paano namin
Ayaw umusad eh.
makauwi, hindi makauwi eh.
matatansya yung ano ng hangin para, ano,
Halimbawa, nandito po kayo sa, natin sa, ano, tabing dagat.
Eto. Bibili na. Bili mo.
So, yung ceiling height pa lang na ganyan, tignan nyo na po kung masyadong magalaw yung drone nyo.
baka ano to,
Pagka ganun po, palipas kayo ng oras. Kailangan medyo maaraw, parang ganun.
kailangan talaga halos hindi siya gumagalaw, hindi siya natatangay.
Oo, yung maano.
Opo. Tsaka makikita nyo po yung on-screen
Ito
Steady, medyo
yung
pag-iipunan ko, papi.
steady dapat.
dapat.
Yun ang gusto ko talaga.
Kunin mo na ngayon.
Kahit naman po itong mga ganun din.
Huwag muna, medyo mabigat.
Ayoko napapahiya ka. Kakash out na kita.
Ano? Dito na lang po sa lamesa.
Ako, kaya ako magawa pogi kasi eh.
<laughs> Chicago. <laughs>
Dinadagdagan ko na yung collection ni Pedro.
Hmm.
Napakahirap pala maka magkaroon ng asawang pogi.
Pinag-grocery ka lang ng five thousand.
Uy, lumagpas nga ka mo.
Pinag-grocery ako five thousand, nilagyan akong budget five thousand.
Lumagpas.
Sinabi ko, uy, naka five four pa.
Sobrang four hundred. <laughs> Ito mga papi yung binili niya.
Oh. Ano yan ah? Buy now, pay never.
Buy now, buy never. Boss.
Kahit na, kabisaduhin mo pa rin. Kahit
Dati, gamitin mo yan.
Ready lang.